Hello mga B! Good afternoon po. So ngayon, pupunta tayo sa KUMON kasi po magkukumon ako, okay? Sa Light Mall. Ayan, kikiss muna ako kay Daddy. Wait lang. Pakis Daddy. Ayan, tara na!
Kiss mo, chill lang.
Let's go! Kapag ano daw, tapos ko na assignment, mabilis. Mag-iPad na ako. <laughs> Di ba? Ah, yung apat na yun. Oo, tara na. Papunta tayo sa hallway. Nang basura si Mami. Let's go! Ang ingay. Tara na, sa shortcut tayo dito. Go! Ay! Tayo si Mami andun. Hmm. Pataas na tayo. Let's go. Let's go. Mga B, I'm back. Ayan, kakatapos lang po mag-kumon ko. Ayan, twelve minutes lang. Let's go. Tapos na po pala ako mag-correction. Ayan, papunta na tayo sa bahay namin. Bahay natin. So, yan. Ano ba? Hello mga B, ayan po. Tapos na po pala kami mabili. Bumili pala si Mami ng pagkain. Papunta tayo sa bahay na.
Sa labas na tayo, papunta na tayo sa hallway. Bilis ni Mami. Tayo. Hindi naman, nandito na tayo.
Eh ano na, pag nag-a-advance study, makakasagot ka, di ba?
Ayan. Dito na tayo sa lobby. Let's go! Ang ingay. Dito na tayo mga B sa elevator namin. Natin. Di ba? Natin lahat. Diba? Ayan. Papunta tayo sa floor namin. And yes. Laki ng tiyan ko. Ayan. So mga B, bukas na lang ah. Bye-bye po.